Sintang bayan naming mahal, diwa ng mga bayaning gabay sa malaya na bansa, mga marahuyong tanawin at isla, kapuluang puno at sagana kay inang kalikasan, halakhak, ligaya, luningning ng mga mata tuwing kapiyestahan, bigkis ng mga mamamayang nagtutulungan sa panahon ng sakuna. Ngunit, sapat na ba ang bayanihan? Baha, korupsyon, kahirapan, sa pantana sa katiwalian. Patuloy na lang bang hahayaan at mabubulag-bulagan? West Philippine Sea, sa atin nga ba talaga gayo't pilit inaangkin ng iba? Na sa bawat alon, pangamba sa mga mangingisda. Katanungan nakapulipot sa ating isipan, paano nga ba susolusyonan?
Sa lumalaganap na suliranin ukol sa West Philippine Sea.
Isa ang mga mangingisda sa lubhang apektado. Takot at pangamba, kaligtasan o kita. Sa bawat hagupit ng mga alon, kasabay bangka, isusugal ang kapakanan para sa minamahal.
Ang sektor ng pangisdaan ay nagbibigay hanapbuhay sa mahigit 2 milyong Pilipino. Tinatayang umaabot ito sa 1.5% ng kabuuang GDP ng bansa.
Bukod dito, nakapag-aambag din ang pangingisda ng 2% sa lahat ng produktong pangisda sa buong mundo. Ganong napakahalaga ng parte ng mga mangingisda sa ating bansa. Ngunit kung ang karagatan na dapat animo ng bawat Pilipino ay siyang kinandado.
Wala pa nga akong benta.
Isa si Mr. Crisanto sa mga mangingisda na nakikipagsapalaran sa karagatan alang-alang sa laman ng tiyan ng kanyang pamilya. Magkano naman po yung kinikita niyo sa pangingisda?
Depende kung matumal o mabili, gano'n. Matumal, mga sulit lang yung nakaraos lang ng isang araw. Ganun. Pero kung pag mabili, kumikita na maayos.
Ah, okay. Okay.
Mga 2,000, 3,000, ganun.
Mm. Ah, dahil kayo po ay mangingisda, alam na alam niyo po ba yung problema ng bansa natin about sa West Philippine Sea? Ano po ang masasabi niyo doon?
Oo, kasi yung mga isda kasi, pagka mga lumalakas, hinuhuli. Ang hinuhuli nila, kaya minsan hindi lumalabas. Ang naapektuhan din kami nagugutom din.
Napaperwisyo po kayo.
Napuperwisyo din.
Okay po. Sa tingin niyo po ba masusolusyonan ng Pilipinas ang issue tungkol sa West Philippine Sea kung magtutulungan ang bawat miyembro ng bansa, particular ang gobyerno?
Siguro, siguro, siguro. Kasi nilakad na namin nung araw yan, nagwelga na nga kami sa pero hanggang ngayon, nandun pa din, nanguhuli pa rin, napuperwisyo pa din yung ano, nangingisda.
Okay po. Ano naman po yung mensahe ang gusto niyong sabihin sa kapwa niyo mamamayan ng Pilipinas at sa gobyerno?
Sana naman yung mga katulad namin na mangingisda, eh payagang lumaot, huwag nang hulihin kasi naapektuhan yung mga pamilya namin, mga anak namin.
Okay.
Yun na yung unang hanap buhay namin.
Okay.
Karapatan ng mga mangingisda ang magkaroon ng hanapbuhay. Karapatan din nila ang payapang kabuhayan. Sila ay nahihirapan sa karagatan na pilit ninanakaw sa ating bayan. Ang hiling ng nakararami, hindi lang dapat ang mga mamamayan ang nagtutulungan. Sama-sama tayo. Sama-sama tayo sa pag-unlad ng ating sarili. Sariling karagatan. Dahil dito,
Ang hiling lamang ng bawat Pilipino ay kalayaan.
Kalayaan sa nangangalawang na hawla.
Kalayaan sa bulok na sistema.
Ako. Ako.
Ikaw. Ikaw. Tayo.
Tayo!